Aplikante na talagang sineswerte naman din talaga. Alam niyo yung talagang ang bilis, ang smooth ng proseso. Pero bakit meron pa rin umaabot ng eight months wala pa rin working permit? Ay first time dito. Okay naman ang sahod ninyo. Libre ang bahay, transportasyon, may pakain sa trabaho, may food allowance, di ba? Hindi ko talaga maintindihan bakit. Bakit?
Char!
Hello mga KabaBryan, this is Bri and you are watching again my short vlog. For our today's short episode, ayan, panibagong content na naman tayo. Yes, dahil ipupush natin ang ating daily vlog. Yeah, salamat sa pag-motivate, pag-cheer. <laughs> Ayan, so I decided na magawa ng isang short vlog for today and per your request, ayan, gawa natin ng mga opinion. Ayan, kung gusto niyo yung mga marinig mga opinion ko, oo. Char. <laughs> Patungkol sa mga pros and cons pag pumunta kayo sa Croatia as a seasonal worker. Yeah, actually, actually guys, yeah, ang dami ko na ginawang vlog din na ganito, pero since request nyo ulit, and everyday meron tayong mga fresh viewers, fresh viewers! Ayan, mga, mga first time viewers tayo. Gagawa natin ng vlog ang topic na yan dito sa ating channel. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me. Oh, sana all. Please help me to reach eleven thousand subscribers. Maraming salamat po sa lahat ng mga patuloy na nagsusubscribe at sa mga hindi po nag-i-skip ng ads dito sa ating channel, guys. Maraming maraming salamat. And again, welcome po sa Croatia sa mga first time na nandito, dumating dito, lalo na sa Dubrovnik. Welcome po. I hope na mag-enjoy kayo sa inyong season. Yeah, so today is Monday. Mm-hmm. And nag-live ako kanina before I premiered yung ating latest vlog, before tong vlog na to. So, may mga nag-request sa inyo na gawa natin ng short vlog yung mga opinion natin when it comes pagdating sa mga seasonal workers and hanggang ngayon ay hindi pa lumalabas sa mga working permits. Yeah, I know guys, most of you, marami sa inyo na hanggang ngayon ay pupunta ng Croatia as a seasonal worker, but until now, naghihintay pa rin kayo lumabas ang inyong mga working permits, naghihintay pa rin kayo lumabas ang inyong mga visas, di ba? So, sige, uh, gamayin natin, alamin natin yung mga possibilities na pwedeng mangyari, di ba? At the same time, kung ikaw na nasa Middle East ka man, nasaan ka man sa mundo, nasa Pilipinas ka man, if you are planning to apply here, di ba? Sige, na naway magkaroon kayo ng idea patungkol sa mga, alam niyo yung mga kalakaran ba, yung mga uh, kalimitan or yung mga nangyayari sa mga Pinoy dito sa Croatia. Okay, so again, disclaimer lang, ito po ay experience ko since ako naman ay galing ng Middle East at nagtrabaho ako ng seasonal din dito sa Croatia for two seasons. So, yung mga sasabihin ko po sa inyo ay base sa aking obserbasyon, base sa aking karanasan, at base sa aking opinion since ako naman ay kahit pa paano ay nakatatlong taon dito sa Croatia. So if you will see my ano, pasa dito, I don't know what happened, but I'm okay. Mm-hmm. So I think nawawala-wala na naman siya. Anyways, ayan. So, alam, wag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Alam ko marami sa inyo. Ang dami nyo mga napapanood ng mga digital creators dito sa Croatia, mga Pinoy. Mm-hmm. Na nagkakwento ng kanilang buhay, ng kanilang karanasan, ng kanilang mga proseso, di ba? Alam ko marami kayong mag-, marami kayong makikita, mapapanood, at marami kayong magiging guide. Pero ikaw, tanungin kita. Ah, taray. <laughs> Tanungin kita, ha? Tanungin kita. Ayan. <laughs> Naiintindihan ko na marami, especially sa mga kababayan natin na nasa Middle East, ang naiengganyo makapagtrabaho dito sa Croatia. Diba? Siyempre, ito na yung isa among Croatia, among European countries, guys, Croatia, sabi ko nga, ang isa sa mga bansang may pinakamabilis, pinaka-less requirements, pinaka-less hassle para kayo ay makapagtrabaho ng Croatia. At the same time, you'll be working here hindi as a, hindi hawak ang tourist visa, kundi working permit mismo. Yeah. So meaning, you'll be working here legally dahil meron kayong T R C, meron kayong, alam niyo yun, meron kayong talagang residency na panghahawakan dito sa Croatia. Now, marami kayong mga nababasa mga comments, mga naglalabas ng mga hinaing na ang tagal-tagal lumabas ng mga working permits dito sa Croatia. Bigyan ko lang kayo ng background, guys. Bigyan, bigyan ko lang kayo ng idea bakit nagkakaroon ng maraming, bakit nagkakaroon ng mga ganong, ganong instances. Ever since naman, guys, hindi ganon kabilis ang paglabas ng mga working permits. Pero meron pa rin talaga mga aplikante na talagang sineswerte naman din talaga. Alam niyo yung talagang ang bilis, ang smooth ng proseso.
Once na makalabas ng mga working permits nila, visa, and then fly-fly na kaagad. In less than two months, in two months, less than six months, nandito na sa Croatia. Pero bakit meron pa rin umaabot ng eight months, wala pa rin working permit? nine months, wala pa rin working permit. eight months bago ma-approve ang working permit, and then you'll be working here as a seasonal worker. Okay. Again, paulit-ulit ko pong sinasabi ito. Nagkaroon ng restrictions ang Croatia pagdating sa mga third world nationals. Bakit po nagkaroon ng restrictions? Abusing the use of working permits and T R Cs. Ano yung kalimitang abuso na sinasabi nila dito? Okay, pag-alis ng mga tao, ng mga third world national sa kanilang mga trabaho dito nang walang paalam, lumilipad ang ibang part ng Europe, ayan. So, syempre, ang mga employers dito nagreklamo. Sila na ang gumastos, okay naman ang pasahod, okay naman ang trabaho, di ba? Pero umaalis ng walang paalam. Again, guys, sabi ko nga sa inyo, ito lang ay payo ko lang naman. Kung kayo ay first time dito, okay naman ang sahod ninyo. Libre ang bahay, transportasyon, may pakain sa trabaho, may food allowance, di ba? Hindi ko talaga maintindihan bakit, bakit natin kailangan humantong sa pagtakas. Diba? Kung pwede naman kayo magpaalam ng maayos. Syempre guys, given na hindi naman basta-basta papayag ang mga employers na umalis kayo, lalo na summer. Kailangan na kailangan ng mga employers ng tao pag summer, di ba? Hindi naman sila basta-basta mag-hire lang dito and kung kailan nyo gusto umalis. Guys, hindi tayo katulad ng mga lokal dito na kapag gusto lang nila umalis, aalis sila. Hindi tayo katulad ng mga lokal. Tayo ay merong working permit, tayo ay, alam niyo yun, ang ating hawak na I D ay working permit yan sa specific na employer. Okay? So, huwag niyong sayangin yung mga pagkakataon, yung mga perks na kayo ay working here legally. I understand na some of you, some of you, ayan, char, ayan, eme, ang kulit. <laughs> I understand na may mga kapamilya tayo sa ibang part ng Europe. Sabi ko nga, hindi naman ako selfish. Pero kung kaya naman nyo, doon na lang kayo mag-apply sa mga bansang kung saan yung gusto magpumunta talaga, doon na lang. Kasi tingnan ninyo, domino effect lang yan. Ang naaapektuhan ngayon, hindi lang ng mga nandito, kundi yung mga naghihintay ng mga working permits outside Croatia. Ngayon, ang tagal-tagal na lumabas ng mga working permits. Ang tagal-tagal na lumabas. Ang mga visa, naloloka ako, three months, wala pa rin, di ba? Ang tagal-tagal. Ang nakakalungkot dito, may, uh, mas dumarami yung mga visa refusal. Yeah, hindi siya katulad before na alam niyo wala pang restrictions talaga. Ngayon, mas feel ko dumadami ang bilang ng mga visa refusal papunta rito na manggagaling sa Middle East.
Bakit? Kasi nga, restrictions. Ewan ko lang di ko ano yung pinaka-basis ng embassy when it comes to refusal. But I always believe guys na hindi fault ng agency. Okay? Huwag yung sisisihin ng agency bakit na-refuse ang inyong mga visas. I think something na connected ito sa employer nyo dito. Merong something na hindi na ipasa. Merong um, hindi, basta ewan ko ba, hindi ko, sabi ko nga hindi ako medyo familiar or bihasa sa mga batas. But one thing ako alam ko na hindi kasalanan ng agency bakit kayo nagkaroon ng refusal. But one thing also I know na pwede kayo mag-reapply. Siguro kapag na-receive na ninyo yung letter, pero wag naman sana. Ano nangyari, di ba? Meron namang uh, letter yan, aalamin ng agency at ng employer yung problema sa visa ninyo. Anyways, pag-usapan natin yung kanina ko sinasabi na yung pros and cons habang kayo ay naghihintay ng mga working permits. You'll be working here as a seasonal worker. Yeah, dito sa Croatia. Sige, wag mo natin is- isingit yung seasonal. Yung pros and cons muna kapag kayo ay nag-cross country. Sige, unahin natin yung cross country kasi uh, karamihan talaga ay manggagaling sa out sa labas ng Pilipinas. Ako ha, based sa experience ko since galing ako ng Qatar. Again guys, ito ay lagi ko sasabihin based sa experience ko kasi hindi tayo magiging pare-pareho na magiging experience pagdating dito sa Croatia. Galing ako ng Qatar and masasabi ko talaga na worth it yung pagpunta ko dito sa Croatia. Hindi man ganun kalaki yung sahod ko noon at dalawang season ako nagtrabaho as seasonal worker. Wala akong masasabi kundi worth it yung experience ko. Number one, mas malaki somehow ang sahod ko dito compared sa Qatar. Mas may freedom ako, mas nagagawa ko yung mga gusto ko. At the same time, pwede ako makapag-travel now, lalo na naging Schengen na si Croatia, di ba? Nakapag-travel ako around Schengen din. Ang cons naman, masasabi ko sa cons talaga dito guys, siguro sa nga, ano ba? Sa cons, wala akong makita talagang pinaka, alam, pinakamalaking cons sa pagka-cross country dito. Pero syempre, alam naman natin sa batas natin na kailangan talaga sa Pilipinas tayo manggagaling. Alam ko, alam natin yan. Aware tayong lahat dyan. Pero bakit ba may mga Pinoy na mas pinipili umalis sa Middle East kaysa sa Pilipinas papunta dito? Kasi syempre, mas less yung requirements. Tingnan nyo naman ngayon ang mga requirements sa Pilipinas. Hinihingian na ng C A V ng elementary diploma bago ipa-apostille, N C two, may language test na rin daw, di ba? Sa Middle East, wala yang mga yan. As long as meron kang diploma may present, meron kang valid na T R C, at the same time, syempre, pera, makakapunta ka rito. Basta nag-apply ka sa legal na agency.
Sa Pilipinas siguro, ayun, sobrang dami ng requirements. Again, bakit? Dahil sa restrictions. Okay? So, ang, okay, doon tayo sa pros and cons kung kayo ay naghihintay pa ng working permit and you'll be working here as a seasonal worker. First time yung season nyo dito sa Croatia. Okay. Ang cons niyan, guys, is madali, kung hanggang ngayon naghihintay pa rin kayo na paglabas ng mga working permits ninyo, medyo madedehado kayo. Kasi June na maya-maya, July, August, September, October, four months. Usually October natatapos ang season dito. So, wag namang mangyari, di ba? Talamak lahat, uh, normal or may makaka-encounter kayo sa mga experience ng ibang kabayan na naghihintay ng mga working permits within those months, bigla silang ika-cancel ng employer. Bakit? Kasi nga, patapos na naman yung season, wala pa kayo working permits, hindi ma-approve ang working permits ninyo, hindi ma-release ang working permits ninyo, gagastos ang employer ninyo, so better i-cancel na lang nila yung application ng working permits. Huwag naman mangyari. Okay? Sabi ko nga, hanggat maaari na way lumabas ng maaga ang inyong mga working permits. Kasi, pagdating ng mga July, wag naman din mangyari talaga. August, wala pa rin kayong mga working permits at seasonal kayo dito ang inyong in-applyan. May mga possibilities at chances na maika-cancel kayo ng employer or kung maika-cancel naman kayo ng employer, by next season kayo pupunta. Ganon. So, back to zero ulit yung application ng mga working permits ninyo. Diba? Yun yung mahirap. Yun yung cons sa pag-apply ng seasonal jobs dito sa Croatia. Lalo na kung kayo ay manggagaling sa Middle East. As in, ang dami ko ng mga na-encounter na ganyan na hindi na umabot ng season. Kumbaga, patapos na yung season, wala pa rin sa, or saka lang lumabas yung working permits. Yung iba, lumabas na yung working permits, patapos na ang season, pero ikinancel pa rin sila ng employer kasi nga hindi na kailangan ng tao ng mga ganong buwan, ng mga pa-off season na kasi yung mga September, October eh. July, August ang pinaka-peak dito. So hopefully before mag-July, nakarating na kayo dito. At least naman, di ba, mabawi ninyo ang inyong mga nagastos, ang inyong mga paghihirap, di ba? At the same time, nandito na kayo sa Croatia bago pa man matapos yung season. So, isa pa sa mga cons if you'll be working here as a seasonal worker at first time sa Croatia, Usually, ang mga agreement sa agency, usually ha, ay isang season lang. So, mahirap din makipagsapalaran. Syempre, after ng season, hindi mo alam saan ka ba magsisimula, saan ba ako mag-a-apply after ng season dahil tapos na ang agreement mo sa agency. So, sabi ko nga, months before or a month before mag-expire, mag-end ang inyong contract, maghanap na kayo ng malilipatan dahil karamihan sa mga Pinoy sa seaside ay pupunta ng Zagreb. Hindi lang mga Pinoy ang mga kasabayan ninyo maghanap ng mga trabaho, iba't ibang lahi. Meron siyang Nepal, may Indian, Bangladesh, may Pakistan pa yata, Egyptian, marami. Marami kayong mga kasabayan at ihanda ninyo ang haba ulit ng pasensya sa paghihintay ng working permits kung kayo ay pupunta ng Zagreb. Although, hindi naman siya katulad before na kayo ay mag-aantay ng six to seven months sa working permit, di ba? Since kayo naman ay nandito na. So, I think iba-iba tayo. Yeah, iba yung proseso. Ewan ko ba, di ko basta-basta ganun. Basta mas maganda nandito na kayo, mas mabilis yung release ng working permits kapag nandito na kayo eh. Unlike uh, sa akin before, yeah, nag, after yung two seasons ko, ito na, sa supermarket na ako, ang bilis na ng mga working permits ko nung ako ay lumipat ng employer. Yun. So, ang bottom line dito guys, pag-isipan niyo ng mabuti, lalo na sa mga nagpaplano, pag-isipan niyo ng mabuti, kung kayo ay porsigido, mag-antay na mga, kung kayo ay sanay, o kung kayo ay, yun nga, porsigido nga kayo sumabak sa ganyang paghihintay, pasensya ninyo, kung mahaba ba ang pasensya ninyo, ayan. At sa mga naghihintay pa rin ng mga working permits hanggang ngayon, again, believe me, ayan, nagtirik na nga ako ng kandila, o ayan, yung altar ko. <laughs> Believe me, ipinagdarasal ko talaga na lumabas na ang inyong mga working permits agad-agad ditong kahit itong buwan na para makapag-visa na kayo. No? So, makikipagsapalaran talaga tayo kasi kung dyan pa lang, wala pa kayo sa Croatia, sobrang ano na kayo, ubos na yung pasensya ninyo, well, habaan nyo pa ang pasensya ninyo. At dasal talaga guys, dasal, dasal, dasal. Napaka-importante ng dasal. Okay, so yun lang naman so far ang mga masasabi ko. Kasi yun nga, yun yung kaka... Eh. <laughs> Char. Yun yung karamihan nabasa ko kanina sa live ko eh. Yeah, na mga concern ng mga kabayan na hanggang ngayon ay wala pa silang working permits. Pero ang dami ng mga approved ng mga working permits at visa. So congratulations sa inyo guys and welcome soon dito sa Croatia. So again, I hope na somehow nagkaroon kayo ng idea and maging positive lang tayo and Kung may mga pagkakataon na kayo ay, alam niyo yun, isang daliri na lang kumakapit sa inyo, ikapit nyo lahat. Ipaubaya nyo lahat kay Lord yung mga frustrations, mga paghihintay ninyo. Kasi ako talaga guys, naniniwala ako sa dasal. Yeah. Ipag ipaubaya natin kay Lord yung paghihintay natin. Lalo na kung kayo ay may mga trabaho pa naman ngayon, at least diba may mga hinihintay pa kayo. So hopefully, lumabas na ang inyong mga working permits, ang inyong mga visas, para, alam niyo yun, ma-experience niyo yung buhay dito sa Croatia. So good luck! And I'm really looking forward to meet you all. And habaan niyo lang yung pasensya niyo guys. And yun, ang dami kong gusto sabihin, pero short vlog lang naman to. Ayoko pagkahaba-habaan. twenty minutes na. <laughs> Char. Ayan. So maraming salamat po sa panonood ng ating short vlog for today. If you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang sa ating vlog at malay nyo, yan ang ating magiging next content sa ating next vlog dito sa ating channel. Again, please help me to reach eleven thousand subscribers and please don't skip ads. I'll be doing my best makapag-upload ng daily vlogs and I hope na masuportahan ninyo ang ating channel kasi gusto ko talaga maging vlogger. Char! <laughs> Para mapag-resign na ako. Char! <laughs> Para maging full-time vlogger na ako. Char! <laughs> So maraming salamat guys. See you soon here in Croatia. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.